Tayo ay matanda na. Tayo'y maraming pangarap. Sapagkat tayo'y nagkulang. Nagtataka yung bunso ko, tinitignan ako, mga kaibigan. Kamusta, mga kaibigan? Ako'y nandito, napakatagal na wala. Kamusta po? Kamusta po kayo? Ngayon, hindi ko alam ba't ganito ang status na ng pagla-live, hindi na landscape, no? Hindi landscape 'to eh. Yun, kamusta? Tayo ay mangangamusta, makikibalita kung anong status na ng ating takbo, anong status ng takbo ng YouTube. Dahil nag-focus tayo sa Facebook, pero sad to say, ayan, sa mga hindi nakakakilala ng aking kapagdaanan, ay ito, isi-share ko dito dahil ito lang kay Lolo ang pinakamatibay na hindi siya maarte. Hindi tulad doon sa kabila, ang daming bawal. So far, na-monetize naman tayo doon, pero hindi ko alam kung saan ako nagka-violation. Ang masakit pa nito, nakailang months bago ko antayin. Wala talaga, hanggang sa naburyong ako na alam mo naman sa Facebook, need yung follow to follow, pero bawal yun. Ako, kahit sobra-sobra na yung followers ko, hindi ko na kailangan. Ginawa ko. Yun pala, hindi ko akalain na yung time na pag-follow-follow ko, nag-session expired. Nag-session expired siya, mga kaibigan. Ang nangyari, hindi ko ma-open yung real Facebook ko. Opo. So, ang nangyari, nilink ko yung WhatsApp. Yung WhatsApp ko, nagsesend siya ng OTP, kaso wala, wala, wala sa message. Na sumakit yung ulo ko talaga. Kasi alam niyo kung bakit?
Yung sasahurin ko sana na $700, $740 sana mga kaibigan. Nakaplano na yun. Yung 1/4 doon, umutang pa ako. Kasi inaasahan ko yung time na pagkasahod ko, ibibigay ko. So, napakalungkot kasi yung pag-link ko ng WhatsApp sa Facebook ko, mga kaibigan, ay shout out mga kaibigan ha, ang daming nanonood. Salamat po. At ito tayo, nagsishare tayo ng bad experience natin sa Facebook, mga kaibigan. So, balik tayo. Yun na nga, si WhatsApp, na-link ko siya sa aking Facebook. Ang problema, nung nag-share expired yung kwan ko, hindi ko na siya mabalik. Kailangan na ng Mini Baron Roblox said hi and thank you so much mga kaibigan. Please like and like, like. Thank you so much. Ayun, hanggang sa nanood ako ng tutorial sa YouTube. Talagang problema talaga yung pag-link ng WhatsApp sa Facebook kasi hirap na hirap na hirap silang makatanggap ng OTP. Once na may OTP talaga, number yun eh, 6 digit. Ang problema kasi sa Facebook ko, meron yung password na isi-save mo na kung sakaling hindi mo ma-open, need ka ng OTP tulad yung nangyari sa akin, meron kang gagamitin pa. Parang 6 yun eh, 6 na tag 6 digit. Kumbaga, yun yung pinaka-key para ma-open mo yung Facebook mo. So, ang nangyari, hindi ko ma-open yung real Facebook ko na Frankie Corpus, na apektuhan yung page ko. Yung page ko ay merong sahod. Nakaisang beses ako sahod dun mga kaibigan eh. Ang sinahod ko dun nasa 3,400 pesos, Philippine money po yun. So, ang saya ko kasi nagba-vlog kami. Nagba-vlog kami kasama ko yung anak ko, di ba? Alam ko, may makapanood nito, napanood nila yung mga trending namin kasi umabot halos kwan yun eh. Pag kinompute ko talaga na halos nasa 40 million. 40 million views kung susumahin ko lahat. Marami akong dinelete na akala ko yun yung Doon ako na-violate kami. Kasi ang tindi ng violation ko doon. Sabi nila 3 months lang, inantay ko 3 months, wala talaga. Sabi may nagsasabi 5 months, isang taon. Pagdating ng 5 months, parang nawawalan na ako ng pag-asa talaga. Tapos umabot na ng isang taon, 'di ba napakahaba. Hindi ko nakuha yung $749. Opo. Siguro kung mayroon nakapanood diyan, na-screenshot ko yan mga kaibigan. Talagang napaka ako yun, inutang, parang umutang ako. Sabi ko malapit na kasi kun yun eh. Ang sahod ng Facebook 21, every 21, either 22. So, petsa 18, umutang na ako niyan. Umutang ako ng 10K, pambili ng cellphone ng mga anak ko. Kasi may inaasahan akong sasahurin na ano, second yun, ang second na sahod ko sana sa Facebook. Nasa 42,000 din sana yun. Kasi marami kaming viral ng yung anak ko, kung sino man yung nakakapanood. White Bird, ayan, bakit? Hi, King of Shadow, ayan. Opo, sinishare ko lang kasi baka matulad kayo sa akin, napakahirap, di ba? Napakahirap. Kaya sinishare ko to kasi ayaw kong matulad kayo. Na ang Facebook, kailangan yung isave yung mga importante bukod sa password, sa Gmail. Okay naman yun, totally nasi-save nyo naman yun. Pero yung may tawag dun eh, yung pinaka anim na kwan yun eh, na number, tag-anim din. Kailangan nyo makuha yun once na na-link ang WhatsApp ninyo at hindi nyo na ma-open, gawa ng nagsisend lang siya ng nagsisend ng OTP. Yun, pwede nyo i-type yung na-save nyo password doon, OTP, pwede yun. Sa akin kasi, problema, hindi ako nakapag-save. So, nangyari sa Facebook reel ko, si WhatsApp ang may problema, kaya di ko alam kung inabot na ata ako ng isang taon. Parang kailan ba ako nun? March 21 sana ako sasahod ng March, April, May, June, July, August, September, October. Ay, March, April, May, June, July, August, September, October. Ano ba ngayon? July, January, March, April, May, June, July.
August.
July pa lang ngayon. Kuwan ka na lang, maaga ang kwan nyo bukas ano po. Ha? Ang pasok ninyo. Tulog na. So, ito, kaya na-share ko na sana ang paggamit ng ating mga social platform tulad ng YouTube, Facebook, ay kailangan natin manood sa tutorial, manood sa mga bawal, magtanong kasi mahirap pag sinolo natin itong problema ng pagiging isang content creator, napaka worse. Kaya yung 42,000 Philippine money, wala, goodbye na, andun na lang. Andun na lang sa page ko, hindi ko na nakuha. $749 yun. Kaya sabi nga ng mga nakakakilala sa akin, minsan ito talaga ang real talaga.
$749.
Minsan may humahabol sa akin kasi nakamotor ako mga kaibigan. "Idol, pahingi ako sticker," gano'n sila sa akin. Hindi ko maipaliwanag kasi napakahaba ipaliwanag sa kanila na yung pangalan kong Frank21 is total closed na, hindi ko na siya ma-open. So, nag-create ako ng bagong Facebook account, tapos gumawa din ako ng page. Magsimula ulit sa panibagong buhay. Kaya lesson learned para sa akin at sana mapanood ninyo lahat ito mga kaibigan kasi mahirap. Ang sinasabi ko, mahirap po talaga kasi biruin mo, petsa 21 na sasahod ka na, malapit na. Nagka-violation ako petsa 20. Di ba? 18, umutang pa ako ng 10,000, 18, March yun eh, March 18 umutang ako 10K kasi inaasahan ko March 21, sasahod na ako ng worth 42,000. Petsa 20, dun pumasok yung violation ko na flag behavior. Oh, sabi ko. Para akong nasakluban ng maghatid pa ako noon ng aking mga anak sa school nung nabasa ko yung violation ko, nawalan ako ng Parang nanlambot ako, mga kaibigan. Siguro challenge ito para sa akin. Hindi iisa ang buhay, ika nga, hindi iisa ang pangarap, maraming pangarap. Sabi nga, sinasabi ko na lang sa isip ko na hindi para sa akin siguro iyon. Kumbaga, binigyan ako ng Panginoon na mas maintindihan ko. Mas maintindihan ko ang buhay, buhay ng pagiging content creator. Ayan, sa Facebook content creator, pero sa YouTube, YouTuber. Tama, di ba? Nagsimula naman ako sa YouTube, mga kaibigan. So far, ako'y nagpapasalamat sa mga kaibigan ko na nandito, na ewan ko kung mapanood nyo man ito, mga kaibigan, ay maraming maraming salamat sa inyo. Kasi dahil sa inyo noon, ayun, sumahod ako sa YouTube. Monetize yung channel natin. Kumbaga, matindi din ang pinagdaanan ko sa YouTube. Hindi biro ang pagkuha ng requirements dito. Talaga nga puyat din ang ginugol ko <laughs> dito, nakailang kape ako. Kape, ayan. Salamat ha, mga kaibigan, kakaiba yung mga pangalan na nandito. Mini Bacon Roblox, then White Bird 2, Abundant Guy, Bakit, and hi, sabi ng King of Shadow. Ayun. Thank you so much, mga kaibigan. Please like my live, mga kaibigan. Thank you. Ayun, nag-comment yung iba. Ayun, salamat. I-end ko na, mga kaibigan. Inactivate ko lang po siya. Thank you.
Mapan ti ito si tabi ng